So,
Sa tingin nyo, bakit ganun ka tamis ang inyong lettuce kumpara sa iba?
Maybe dahil puro organic siya.
Yun.
Nilagyan ko siya ng hinog na saging.
Oh.
Sinabay ko sa saging at saka yung isda. Ang potassium, siya yung nagpapatamis.
Tamis, no?
Opo.
Okay. Hello mga ka-Onyx! Narito tayo ngayon sa Looc, Romblon at samahan nyo ako na alamin ang istorya ng buhay ni Mr. Jenny Andrade. Samahan nyo po ako malaman ang kanyang istorya.
Sabi nila sa akin, sabi niya, "Sir, kailan ka magpuproduce uli ng lettuce? Kasi yung lettuce mo, mas gusto namin yung taste."
Organic yung lettuce ninyo.
Oh, kasi daw, sabi nila, manamis-namis daw na basta may manamis-namis daw, iba daw yung taste. So,
Sa tingin nyo, bakit ganun ka tamis ang inyong lettuce kumpara sa iba?
Maybe dahil puro organic siya.
Yun.
Mostly, weekly, twice a week, naglalagay ako ng paa, fish amino.
Okay.
Pero yung fish amino ko, ay mayroon, hindi lang siya amino, nilagyan ko siya ng potassium.
Okay.
Sinabay ko na yung potassium doon sa amino.
Okay.
So, nilagyan ko siya ng hinog na saging.
Oh.
Sinabay ko sa saging at saka yung isda. So, ang ratio ko is 1:1. 1 kilo na isda, 1 kilo din na saging na hinog, na saba, tapos 1 kilo din na molasses.
Saging. Okay.
Yun. Kaya, yan ang pinapa-apply ko sa mga anak ko, week, twice a week.
Para doon sa lettuce ninyo.
Opo. Kaya, mabilis siyang umano, at saka yung, sabi ko siguro doon yun, ano, sa taste, kaya may taste yan, dahil doon siguro.
Sa ina-apply ninyo na
Opo, na fish amino.
with banana.
With banana siya, with potassium.
Okay. With potassium.
Kasi, ang pagkakaalam ko, ang potassium, siya yung nagpapatamis.
Tamis, no?
Opo.
Okay.
Sir, iba talaga ang taste ng lettuce mo. Sabi ko, organic kasi yung lettuce ko, kaya siguro ganun.
So marami naghahanap ng lettuce ninyo na organic sa ngayon.
Opo. Ito ay hydro ito, sir.
Ganda.
Hydroponic siya, pero hindi ko ina-applyan ito ng mga fertilizer. Pero, kung makikita nyo, medyo may ano siya, medyo nasunog yung dulo ng dahon niya kasi na-sprayhan ng Super N. Medyo mukhang matapang yata ang pagkalagay ng Super N, kaya yan, na ano siya, nasunog.
Super N is
Nitrogen po siya, sir. Super nitrogen. Ang tawag ko doon, super nitrogen eh.
super nitrogen, pero hindi siya organic.
Organic po siya.
Okay.
Organic siya. Gawa ko siya. Kaso lang, based doon sa consumption, di ba, ano siya, sir, fermented plant juice. Di ba yung common na ginagamit natin ay nila ay ni-introduce ay mga kakawate, Ipil-ipil, di ba?
Okay. Okay.
Eh sa akin kasi, sir, nag-search ako kung ano yung mga plants na mataas yung nitrogen content. Yun ang ginawa kong concoction.
Okay, magaganda ito ah.
Pero,
Merong lupa naman siya, no? Soil base, tapos nakababad lang.
may lupa siya, sir. Opo, sir. Ang ano siya, sir, ang ginawa ko, sir, ay 50% na coco peat at 50% din na vermicast.
Itong soil base mo.
Oo. 50% na coco peat, 50% na coco peat. At may kaunting ano lang siya. Nilagyan ko siguro mga 1/8 na carbonized rice hull.
So ito yung mga nauna mong tinanim, magaganda na.
Oo, ito yung tinanim ko ngayon na ano, na lettuce na, so pag nag-mass production ako, ito na yung ano ko, gagawin kong ano, paraan ng pagpa-hide ng hydroponic.
Okay, may soil base naman kayo, ano?
Oo, pero ano siya, sir, sigurado ako na ano ito, sir, hydro na organic. Kasi yung ginagamit ko dito, ito ay yung aking FG.
Okay.
Ito yung fermented plant juice. O, ito. Yan. Yan po siya.
Yun.
Fermented plant juice po yan. Yan, yung aking fermented fruit juice ay doon sa <laughs> lagayan ko ng mga organic kanina.
Okay. Okay.
Doon siya. Yun, at saka yung ano ko, yung paa, ito din yung ginagamit ko dito. Itong tatlo na ito lang ang inaano ko dito, ina-apply.
Okay.
Inaano ko lang sila, ina-alternate. So, pagdilig ako sa umaga ng fermented plant juice, sa hapon, fermented fruit juice, kinabukasan na naman, ano na naman siya, fish amino.
Fish amino. Okay.
Oh, yun lang. Basta yun yung cycle lang na yun. Paikot-ikot lang sila tatlo. Yun lang ang dilig ko. Bawat dilig, mayroong fertilizer ng ano, concoction.
Okay.
Bawat dilig. Pero ang nilalagay ko na ano, amount, a little lang. Kaunti lang siya. Para pang ano lang siya, para pang pakain lang. Parang nagpapakain ka lang ng tao <laughs> na pakain mo sila sa hapon, pakainin sa umaga. So therefore, kumakain din sila twice a day.
Sana po ay may natutunan kayo at nag-enjoy sa videong ito. Maraming salamat po.